Kamusta mga kaibigan? Welcome sa isang bagong episode ng ating Faith Journey. Ngayon pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakamahalagang tauhan sa Biblia, si Birheng Maria. Sino nga ba si Maria ayon sa Biblia? Ano ang mga naging bahagi ng kanyang buhay mula simula hanggang wakas? Tara, sama-sama nating alamin. Una nating makikita si Maria sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa bahagi kung saan binisita siya ng Anghel Gabriel. Ayon sa Luke unang talata, dalawampu't anim hanggang tatlumpu't walo, si Gabriel ay ipinadala ng Diyos upang ipahayag ang mabuting balita na si Maria ang napiling maging ina ng tagapagligtas. Imagine mga kaibigan, isang simpleng dalaga sa Nazareth biglang tinawag para sa isang dakilang misyon. At alam niyo kung ano ang sagot ni Maria? Isang buong pusong, "Oh!" Sa Luke one point three eight, sinabi niya, "Narito ang alipin ng Panginoon, mangyari nawa sa akin ayon sa iyong salita." Matapos tanggapin ang misyon, agad na pumunta si Maria upang dalawin ang kanyang pinsan na si Elizabeth na nagdadalang tao rin kay Juan Bautista. Dito ay naganap ang isang makapangyarihang pangyayari. Tumalon sa tuwa si Juan sa sinapupunan ni Elizabeth nang dumating si Maria. Ang tugon ni Maria sa mga papuri ni Elizabeth, isa ring makapangyarihang panalangin, ang Magnificat o ang kanta ng pagpupuri. Sinasabi ni Maria, "Dinakila ng aking kaluluwa ang Panginoon." Luke one forty-six. Talagang makikita natin ang kababaang loob at pananampalataya ni Maria dito. Sa Luke dalawa, narito ang pinakakilalang bahagi ng buhay ni Maria, ang pagsilang kay Jesus sa Bethlehem. Dahil sa utos ni Cesar Augustus, kinailangang maglakbay sina Maria at Jose mula Nazareth patungong Bethlehem. Dito ipinanganak ni Maria si Jesus sa isang sabsaban, kasama ang mga pastol at mga anghel na nagbigay ng papuri. Isang napakabangong imahe, hindi ba? Ngunit hindi ito isang madaling karanasan para kay Maria. Hindi sila nakahanap ng matutuluyan at nagsilang siya sa isang simpleng lugar. Pero makikita natin ang kagalakan sa kabila ng mga pagsubok. Isa pang mahalagang yugto sa buhay ni Maria ay ang presentasyon sa templo. Ayon sa batas ni Moises, dinala nina Maria at Jose si Jesus sa templo upang ialay siya sa Panginoon. Dito nakatagpo nila si Simeon na nagpahayag ng isang propesya na magbibigay ng malalim na epekto kay Maria. Sinabi ni Simeon sa Luke two thirty-five, "At isang tabak ang tatagos sa iyong sariling kaluluwa." Dito ipinakita na kahit sa mga masasayang sandali, alam ni Maria na darating ang mga pagsubok, lalo na ang pagdurusa ng kanyang anak. Isang masakit na eksena sa Biblia ay ang pagkamatay ni Jesus sa krus at si Maria, ang kanyang ina, ay naroon mismo sa ilalim ng krus. Ayon sa John labing siyam, dalawampu't lima hanggang dalawampu't pito, si Maria ay nanatili kasama si San Juan, at sa kanyang huling sandali, iniatas ni Jesus na si Juan ang mag-alaga sa kanya. Ang tapat na presensya ni Maria sa krus ay nagpapakita ng kanyang walang katapusang pagmamahal bilang ina, hindi lamang para kay Jesus, kundi sa lahat ng kanyang mga anak sa pananampalataya. Matapos ang muling pagkabuhay ni Jesus, makikita natin si Maria kasama ng mga apostoles sa araw ng Pentecostes. Sa Acts one fourteen, nabanggit na si Maria ay kasama nila, nananalangin at naghihintay sa pagdating ng Espiritu Santo. Kahit matapos ang buhay ni Jesus sa lupa, si Maria ay patuloy na nariyan kaysa ng simbahan sa kanilang misyon at paglilingkod sa Diyos. Talagang makikita natin ang kanyang papel bilang ina ng simbahan. Mga kaibigan, napakaganda ng buhay ni Birheng Maria ayon sa Biblia. Mula sa kanyang pagpapakumbaba sa Annunciation hanggang sa kanyang presensya sa ilalim ng krus at sa araw ng Pentecost, ipinapakita niya sa atin kung ano ang tunay na pananampalataya, pagmamahal at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Pero paano nga ba namatay si Birheng Maria ayon sa Biblia? Kaya naman pag-uusapan natin ngayon kung ano nga ba ang sinasabi ng Biblia tungkol dito. Kung handa na kayo, let's dive in. Alam nyo ba, sa totoo lang, ang Biblia mismo ay walang direktang binabanggit tungkol sa pagkamatay ni Birheng Maria. Kahit gaano natin hinanap, walang eksaktong ulat na nagsasabi kung paano at kailan siya namatay. So paano nga ba natin nalalaman ang kanyang naging wakas? Well, hindi ibig sabihin na dahil wala sa Biblia ay wala na tayong mga mapagkukunan. Ang ibang mga tradisyon ng simbahan at mga sinulat ng mga sinaunang Kristiyano ang nagbibigay linaw sa katanungang ito. Ayon sa mga tradisyon, si Maria ay namatay na payapa sa kanyang pagtulog, isang pangyayari na tinatawag na dormition. Ipinagdiriwang ito ng mga Kristiyano, lalo na sa Eastern Orthodox Church. Ngunit ang mahalaga ay hindi lang ang kanyang pagkamatay, kundi ang paniniwala na siya ay iniakyat sa langit, ang tinatawag nating Assumption. Ang Assumption ni Maria na ating ipinagdiriwang tuwing Agosto kinse ay hindi rin tuwirang binanggit sa Biblia. Gayunpaman, ito ay itinuturo ng simbahan bilang bahagi ng debosyon kay Maria na may malalim na teolohikal na kahulugan. Ngunit may ilang bahagi ng Biblia na itinuturing ng mga teologo bilang tumutukoy sa papel ni Maria. Isa na rito ang Revelasyon labindalawa, isa hanggang lima, kung saan inilalarawan ang isang babaeng nababalutan ng araw na pinaniniwalaan ng ilan bilang simbolo ni Maria, ang ina ng Diyos. Bagamat hindi ito malinaw na nagsasabi tungkol sa kanyang kamatayan o Assumption, sinasalamin nito ang kanyang mahalagang papel sa plano ng Diyos. Kaya habang wala tayong direktang paliwanag mula sa Biblia, nakikita natin ang mga palatandaan ng kahalagahan ni Maria sa kasaysayan ng kaligtasan na kinikilala ng simbahan sa pamamagitan ng mga tradisyon at debosyon.
Ang paniniwala sa Dormition at Assumption ni Maria ay hindi lamang isang kwento. Ipinapakita nito sa atin na, tulad ni Maria, mayroon tayong pag-asa sa muling pagkabuhay at buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. Si Maria bilang ina ng Diyos ay isang huwaran ng pananampalataya. At ang kanyang pag-akyat sa langit ay isang pangako ng kaluwalhatiang naghihintay din sa ating mga nananampalataya. Mga kaibigan, bagamat walang detalyadong ulat sa Biblia tungkol sa pagkamatay ni Birheng Maria, ang kanyang buhay at ang kanyang Assumption ay nananatiling isa sa mga pinakamahalagang bahagi ng ating pananampalataya. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kwentuhan tungkol sa ating pananampalataya. Salamat sa inyong panonood.